Nabigti at nasayang ng mga kambing.
So dahil nga doon sa naranasan natin na si Jaden ay nabigte, pag nasa loob siya, alisin natin yung tali niya.
Ito ang mga naging inspirasyon ko para gawin ang kwarto project dito sa ating Goathouse.
At meron tayong project dito based sa ating mga naranasan.
Dalawa lang muna para sa session na to. two out of six. Priority na maikulong sinabuang ang ating barakong kambing. Paano namin to ginawa at ang mga benefits nito? Tara!
Oh, sakto, sakto. Okay, so andito tayo sa ating kambingan at meron tayong project dito based sa ating mga naranasan at syempre base na rin sa ating natutunan sa dinahin natin sa Palawan. Gagawa natin ng kwarto. Ito ating kambingan na sa ganun, mamamonitor natin yung kanilang pagkain at saka yung kanilang pagbaba. Yan.
Kaya naghakot kami ng mga tools at mga kahoy. Siyempre si Jay, andito rin with her helping hands. Pinalabas na namin ang mga kambing para hindi sila pahara-hara sa aming paggawa. Ibinaba ang mga kahoy. Nagsukat na si Foreman. Inuna namin ang pagpapako ng kahoy sa itaas. Dos por dos naman pakross mula sa bubong hanggang sahig.
Okay yan. So tinatapos lang namin yung frame. May nalagay na tayo dito. Dito sa side na to, dalawang kwarto yung ilalagay natin. Ito yung unahin natin.
At isa pang dos por dos mula sa taas ng kahoy papunta rin sa sahig. Ito ang hatian ng dalawang kwarto sa side na to. Isang kahoy din, three inches mula sa sahig. Mas maganda kasi na nakaangat para pag naglilinis ng bahay ng kambing, hindi marami ang sasabitan ng dumi.
Okay, so ito naman dalawang kahoy na to. Ipapako natin yan dito para pakuha ng dos por dos pag ganon na pamakuha naman ng patpat na pader natin.
Nagamit din naman ng level bar eh. Nagpako kami na nagpako, na nagpako, na nagpako.
Yan. Patpat na lang ang kulang dyan. Then, ito naman yung lalagyan natin.
Naglagari ako ng maliliit na dos por dos para sa pampaan ng pinakailalim na kahoy. Suporta ito para mas matibay ang pangilalim na kahoy na madalas matatapakan. Hindi lang pako ang bubuhat ng bigat kundi yung mismong kahoy.
Yung ating framing ay okay na. Kukuha na tayo ng kawayan. And then, bubuo tayo ng pampinto. Yun na.
Yan, basically yan ang ating frame para sa dalawang kwarto na gagawin natin.
Okay, maghanap tayo ng kawayan para magawa nating patpat.
Nakakita kami ay dine sa ating babuyan. Isa sa loob ng paddock at isa sa labas. Medyo may struggle pa sa pagkuha pero kayang-kaya.
Hinakot lang namin yan papunta sa loob ng paddock ng kambing at dito na tayo magtatalas. Sa side naman ng paddock ng kambing ang pangatlong kawayan.
Okay, so si J-Man, siya yung bahala sa mga ibang trabaho. Kami ni John Paul, maghahati kami. Ako sa pagpapatpat, siya sa
Pintuan.
Kami ni Jay ang gagawa ng mga patpat. Pinagtulungan namin ang paglalagare, pagpapatpat at paglilinis ng mga ito. Ako ang nagbaak ng mga kawayan at si Jay ang nagtatalas nito. Habang ginagawa namin ni Jay yan, si John Paul ay busy-busy para sa pintuan. Nang makarami na kami ni Jay, naghakot na ako para makapagpako na ako.
Aga.
Tinesting ko muna ang ginagawa ni John Paul at baka naman mamaya ay kung kailan patapos na ay saka makikita na hindi kasya.
Oh, wala. Oh.
Anyways, nagpatpat na ako. Para sa mga benepisyo ng ating proyekto, bukod sa maiwasan na maharas ni nabuang ang ating mga inahin na kambing, lalo na kapag sila ay nabuntis, na maaari nilang ikapahamak at ikapilay, madali din natin mamomonitor ang pagbubuntis at ang pagsampa, at kung ganon, alam din natin kung kailan manganganak. Magiging madali din ang pag-handle natin sa kanila sa ganitong pamamaraan. At tatapos rin kagad si Jay. Galing ah, thank you. Kaso,
Magkano yan?
One thousand.
Ito. Mahal mo patpat sa iyo.
mamumulubi ako dito ah. Natapos ko rin naman kagad ang mga patpat sa partition na to.
So kailangan natin lagyan ito para kahit uh, persahin ng kambing ito, may additional support yung mga patpat. Okay, tapos na itong isang partition na to. Ayan, napakatibay niyan.
Gumawa ulit kami ng patpat ni Jay at kukulangin kung kasama pati ang sa pinto.
Okay, yan yung ating para sa pinto. At may magandang balitang dumating. Woo!
Bukas na trabaho uli!
Merienda time, dala-dala ni Jayman. Tamang-tama sa pag-ulan. Kasabay din ang pag-uwi ng mga kambing. Dahil umuulan nga, dito ko na tinapos ang paggawa ng patpat sa Goathouse. Tinapos ko na ang patpat sa pangalawang kwarto. Nang matapos ang unang pinto, idinikit na ng magkapatid. And boom!
Agoy, agoy! <laughs>
Hindi pasok. Tinabasan na lang ng konti ang dos por dos gamit ang itak para pumasok na. Maya-maya natapos din ang pangalawang pinto at ikinabit na ito. And done.
Oh, saktong sakto.
two out of six na kwarto, done.
Okay, pasok na natin si Nabuha sa kanyang bagong kwarto. So dahil nga doon sa naranasan natin na si Jaden ay nabigte, pag nasa loob siya, alisin natin yung tali niya. Pasok. Ba, parang alam mo. Hugot ka, boy.
Okay ba? Okay ba?
Sin dyan.
Okay, yan na para sa project na to. Next project natin, yung kabilang side, apat na kwarto. Uh, sana maging maayos na sila at hindi na mabigti o kung ano pa man. Yan lang, maraming salamat. Subscribe and peace! Woo, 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 woo.